Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Pinakakasuhan na ng plunder, graft at direct bribery sina dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldy Co kaugnay sa maanomalyang flood control project sa bansa.
Ang uh, rekomendasyon na yan inihain sa Ombudsman ng Independent Commission for Infrastructure o I C I at ng D P W H. Kasama sa mga ipinasa nila ang kahong-kahong dokumento, mga kontratang konektado umano kay Co, pati ang mga naging testimonya sa Senado.
Isinumite rin nila ang mga testimonya sa Senado ni Orly Guteza na nag-deliver daw siya ng male-maletang cash sa mga bahay nina Romualdez at Co. Nakatutok si Salima Refran.
Mismo si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-anunsyo ng pagsisimula ng proseso para masampahan ng kasong plunder ang pinsang si Representative Martin Romualdez at dating kongresistang si Zaldy Co.
Ang I C I at saka ang D P W H ay lahat ng nakuha nila na impormasyon ay ire-refer, ibibigay na sa Ombudsman para imbestigahan ng Ombudsman. Ito ay tungkol sa mga impormasyon ng dating Speaker Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co.
Kahong-kahong dokumento nga ang dinala kanina sa Ombudsman ng Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways na ilang buwan ang nag-iimbestiga ng anomalya sa flood control projects. Sakop ng mga dokumento ang hindi bababa sa isang daang bilyong pisong halaga ng mga kontrata na napunta sa SunWest Incorporated at High Tone Construction. Mga kumpanyang konektado kay dating kongresistang Zaldy Co at sa pamilya nito mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five.
Speaker Martin Romualdez, uh, siya ang naging speaker from twenty twenty-two to twenty twenty-five. Si Congress, former Congressman Zaldy Co ang napili na Committee on Appropriations Chairman. At ang uh, sinasabi nung referral na to ay dun sa relationship na yon, no, nangyari itong mga iba't ibang kontratang ito. Nagsumite tayo ng fax at mga dokumento, pero sa aming palagay, merong basihan, no, para dun sa tatlong recommended na kaso.
Ang rekomendasyon ng I C I at D P W H, sampahan ng kasong plunder sina Romualdez at Co, pati graft at direct bribery. Kasama sa mga isinumite ang mga testimonya sa Senado, kabilang ang sa nagpakilalang dating security consultant ni Co na si Orly Guteza.
Sinabi noon ni Guteza na nag-deliver siya ng male-maletang cash na may lamang milyong-milyong piso na kickback umano sa mga bahay ni Romualdez nang speaker pa ito at bahay ni Co nang nakaupo pa siya bilang House Appropriations Committee Chairman.
Mga pagkakataon na yun, Your Honor, eh, wala na kaming time para mag-usap. Ang, ang sinusunod lang namin, ah, pag tumawag na nasa uh, lulod lang kami.
Ang mga nilabas naman na video ni Co sa social media, ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, hindi nila maisama sa kanilang rekomendasyon dahil hindi ito pinanumpaan ng dating kongresista.
We cannot include statements that are not sworn. That is the most important difference. At yung pong Facebook video ni former Congressman Zaldy Co, hindi po yun sinumpaan.
Humarap noon sa I C I si Congressman Romualdez, pero ang depensa lamang daw nito, assumption of regularity o pag-iisip na tama ang lahat ng nasa national budget at nasunod ang tamang proseso kahit walang patunay.
Ang parati kong nasa naririnig from all of the witnesses, they assume regularity, hugas kamay, eh, sa madalit sabi, no? Hindi pwede yun. May sinumpaan kang oath, tapos hugas kamay. You have a responsibility. Of course.
Agad isasalang ng Ombudsman sa fact-finding investigation ang referral na ito ng I C I at D P W H. Bukod sa susuriin ng mga dokumento, magsasagawa rin ng field investigation ng Ombudsman para kumalap pa ng ebidensya at palakasin pa ang reklamo. Asahan pa raw ang paghahain pa ng iba pang mga rekomendasyon. Sa susunod na linggo, inaasahang makukuha na ang joint A F P P N P reports sa mga iniimbestigang flood control projects sa buong bansa. Ang halaga ng mga ito, nakalululang one point seven trillion pesos.
I'll give you the number. Flood control lang, one point seven trillion for ten years. Flood control lang yon. Tanggalin mo ng lahat ng binadget ng D P W H, one point seven trillion. So isipin nyo, hindi ko man ilang numbers, <laughs> ilang zeros yun. one point seven trillion was spent for flood control alone.
Kaya naman sa tingin ng mga dating mahistrado, ito na ang pinakamalalang iskandalo sa bansa. Mas malala pa sa pork barrel scam noon.
We are in the midst of the biggest, most scandalous scandal in our country.
The amounts involved in this ongoing flood control and infrastructure scandal have, have made the Napoles P D A F seem like a chump change. The sheer outrageousness of the sums involved in this newest scandal and the blatant nonchalance of the personalities purported in, purportedly involved are mind-boggling.
Pero sabi ni dating Sandiganbayan Presiding Justice Amparo Cabotaje Tang, sadyang mahirap litisin ang plunder sa korte.
To the general public, the plunder law is perhaps the gravest crime that may be committed by, by a public official.
However, any, any student of, of the law knows that a prosecution under this law has been rendered extremely difficult with the ruling in the Arroyo case requiring the identification of the main plunderer.
Kaya dapat daw malakas ang ebidensya dahil ito lamang ang magiging batayan ng desisyon ng Sandiganbayan. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok twenty-four Oras.
Haharapin daw ni dating House Speaker Martin Romualdez ng may malinis na konsyensya ang investigasyon ng Ombudsman. Tiwala rin daw siyang magiging patas ito. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Tiniyak ngayon ni dating House Speaker Martin Romualdez na haharap siya sa investigasyon ng Ombudsman ng malinis ang konsyensya. Ito'y matapos irekomenda ng D P W H at Independent Commission on Infrastructure sa Ombudsman ang pagsasampa ng mga reklamong plunder, graft at bribery laban kina Romualdez at dating Ako Bicol Representative Zaldy Co kaugnay sa mga umano'y maanomalyang flood control projects. Abogado ni Romualdez ang nagbasa ng kanyang pahayag.
I willingly submitted myself to the I C I's fact-finding process, appeared voluntarily, and remained in the country. Throughout all these proceedings, no sworn or credible evidence has ever linked me to any irregularity. And again, my conscience remains clear.
Sabi pa ni Romualdez, nagtitiwala siyang magsasagawa ang Ombudsman ng patas na investigasyon.
It is now with the Ombudsman. I trust in the Ombudsman's impartial and thorough review and evaluation. I do so with confidence that a fair and complete assessment of the record will reflect the truth.
Ayon sa kanyang abogado, nasa N C R lang si Romualdez at patuloy raw na ginagampanan ng trabaho bilang kinatawan ng Leyte First District.
Yes, he's just around. This is just a text message. Is his
Is he in Leyte, sir?
N C R, N C R.
Will he continue to attend the sessions?
I, yes, I think, uh, business as usual is, uh, the representative of Leyte.
Sinisikap pa namin kunan ng pahayag si Co na nasa labas ng bansa simula pa noong Hulyo. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four Oras.